So wala pang isang taon, parang dalawang beses na kami nagpirma <laughs> ng contract na binago yung aming salary. <laughs> Yun, no? Dagdag salary kasi yun guys. So, hey guys. Good morning. So, pupunta tayo ng agency namin sa Pananjab. At pipirma tayo ng contract modification. Ayan. Sana umabot ako sa bus kasi ang daan ng bus ay 10:08. Eh, 10:08 na. <laughs> Parang wala pa. Or dumaan na. Patay. 30 minutes na naman ang aantayin ko nito. Kasi bawal tayong mapalate-late eh. Ayan. Dito kasi guys may oras ang daan ng mga bus kaya pag pahuli-huli ka, eh iwan ka talaga. Tulad ngayon, <laughs> nalate ako ng baba. Nalate ako ng baba, isang minuto lang. Oh. 10:08. Saktong 10:08. Wala pa yung bus. Sana late lang yung bus pero parang ang dami pa nag-aantay eh. Oh. Yung baka hindi pa nadating. Ito yung mga daan ng bus eh. Oras, bus 14 sasakyan natin. 10:08. Sakto guys palang baba ako. Ayan na yung bus. Oh. Ayan yung bus na sasakyan natin. So guys, tara samahan nyo kami.
Rájuk lehet szokni, aztán a felső
Látod a zászlóat.
Kabayan, andito na tayo sa may sentrum. So, papunta na tayo ng agency sa Paano Job at ayun nga, pipirma tayo ng contract modification. So, share ko lang pala. So, dito kasi sa amin, sa company namin na, hindi ko alam kung sa ibang company ganun din. So, parang meron silang contract modification or parang ile-level up yung pagiging operator mo, no? Kung sa factory ka nagtatrabaho. So, pagkakatanda ko, so wala pang isang taon, parang dalawang beses na kami nagpirma <laughs> ng contract na binago yung aming salary. <laughs> Yun, no? Dagdag salary kasi yun, guys. So, itong pipirmahan ko ngayon ay for level 3 na. So, from starting, then operator 2 hanggang operator 3. So, may mga ano naman yun, exam sa company. So, kailangan mo na ipasa yun para, ayun, na parang promotion ba? <laughs> Sa promotion, wala pang 2 taon, no? So, sa Pinas kaya, 10 years na bago ka pa ma-promote. Kailangan palakasan pa dun. Tsaka, so, ayun guys. So, samahan mo kami. Samahan nyo kami. So, pipirma tayo sa office ng Paano Job. So, ayun.
Naka-play na yan.
Hindi.
Ito, <laughs> kaya minsan di ako sa takta eh. Kasi baka mamaya kailangan mo ng sounds, hindi mo aano yung sounds kasi ang daldal ko.
Ano? Hindi yan.
Okay na ba yung suot ko, love?
Okay na, okay. Napakaganda mo.
Hindi nga, okay lang ba?
Super.
Short to. Palda short. Kaya ang tawag, skirt.
Score tawag dyan.
Skirt, oo. Hindi skirt kasi short eh.
Tapos palda.
Oo, skirt.
Score.
<laughs>
<laughs> Yari ka.
Hindi, ako pa rin gaganto kasi nga, ikaw kunwari ang matangkad.
Yan.
Matangkad ka, di ba?
Tangkad ako. Igen, Igen.
<laughs>
Andito na kami sa Paano Job Agency. Kasama ko si ano. E! <laughs> Ayan. Pipirma, level 3.
Ano lang ako.
Ha? Di pwede.
Baka naman wala yung iba.
Hi. Hello.
Gusto na lang tayo.
Szia, szerintem amúgy neki
Sino?
Sir Mate, fill up contract modification.
I can help you if you tell me what is your problem. Hmm?
Sign contract modification.
Modification. You too? No? What is your name?
J. Mark Remorosa.
Okay.
May ballpen ka? Hello. Hello, good morning. Ha? Ah, sige, sige. Nakalib nga pala si Sir Martin. September pa ang balik niya. This one?
Matt is not available. I'm the other contact person for you guys, so you can also ask me if you need anything else, okay?
Hmm? Ah, okay. Okay, okay.
Here, yeah. Okay, and in the middle. Yes, it's your copy. The middle again. Okay. Do you need anything else?
No?
No?
Yeah.
Okay. Have a nice day.
Have a nice day, kasanam.
Bye.
Tara. Magkano na kaya ito? Tingnan mo, hanapin mo kung saan. Kung magkano.
Yan ah, basic monthly gross salary, 379.
Wow!
Sana, oo.
<laughs> Yun guys, ang laki ng dinagdag ko.
379 na.
100,000 po rin. <laughs> Charis. Basta, malaking tulong yung dinagdag. Grabe. Tara, punta tayo ng ano, media.
Saan?
Saan tayo sasakay?
Media.
Ay, media tuloy.
Metro.
<laughs> Metro pala. <laughs>
Mukha ka ng media.
Hindi.
Ah, ilagay natin sa bag mo.
Hey guys, pauwi na kami. Tapos na kaming pumirma. Yun, no? <laughs> Ang init. Bye! Bye ka, bye. Bye! <laughs>